Katatapos nga lang kahapon, nang ginanap na shooting nila Kim at Paulo Avelino sa Tagaytay, at habang patuloy na pinag-uusapan ang hiwalayan umano nila Kim at Mr. Xian Lim, ay tila may sagot naman si Xian sa mga paratang sa kanya na di umano ay may iba na itong babae. Sa ibinahagi na Xian na video na may background music na Lover, ay inireveal nga nito ang kanyang lover umano. Mapapansin na isa lamang itong puppet at walang buhay, na ayon sa kanyang mga fans ay sagot ni Xian na wala talaga itong ibang babae.
Lover. Ladies and gentlemen, will you please stand with every guitar string?
Oh yan ah, reveal na niya, siguro naman tumahimik na kayo. Mainit na pinag-uusapan din ngayon ang mga hirit ni Darren Espanto kay Kim sa Showtime, kung saan ay pabiro nga itong kumanta ng Anong Nangyari sa Ating Dalawa. Ayon sa mga nakapanood ay obvious na alam na ng mga katrabaho ni Kim ang tunay na estado nila ni Xian.
Secretary na lang.
May sinasabi si Darren. Ano yun, Darren?
Ano yan?
Yan, dyan ka magaling, Kim Chiu.
May basher ka dito.
Ay, grabe.
Best friend ko to eh.
Kung meron kang ikakanta, Darren, para kay Kim, anong kanta yon?
Ano <laughs> nangyari? Oh, hindi!
Ay! Ay! Nagre-react ang madlang people!